Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. Siyempre, pero si Ate Jeng lang ito dahil magluluto lang naman ako ng taran, taran, taran! Ang sikat na sikat at nagtitrending talaga sa Facebook at saka sa TikTok. Dahil marami nang yumaman dito. <laughs> Baka sakaling yumaman din tayo. Ang macapuno balls. O, diba? O, diba? May background pa tayo, mga tahulan ng aso. Ganyan talaga guys, dahil nandito tayo sa ating bukid na maraming dogs. Kaya yan, maraming tahol-tahol. Okay lang yan. Ang mahalaga, maipakita ko sa inyo ang procedure. O, diba? At matesting natin kung tama ang mga ingredients na inilalatag ng mga negosyanteng nasa TikTok at Facebook. <laughs> Titestingin natin. Una natin gagawin, ganito karaming macapuno. Supposed to be, mas maganda daw talaga at mas masarap. Feeling ko rin naman yung fresh na macapuno. Pero wala naman kasi mabili. Hinanap ko na nga kanina, yung usual lang na buko yung nandun. Pero macapuno kasi yung kailangan natin. Kaya, syempre, ito yung talagang best na alternative natin kapag walang fresh. O, diba? Ayan naman ay talagang tunay din yan. Hindi naman yan artificial, hindi naman yan gulaman lang, diba? I-ano muna natin, i-blend muna natin or ilagay natin sa food processor para lumiit. O, lumiit talaga. Para madurog. Kasi hindi naman ganito yung texture na kailangan natin, yung masyadong malalaki. O, diba? Talaga makapunong makapuno nga. Siksik na siksik. Punong-puno. <laughs> Oh, ganun ba yun? <laughs> Pag puno, makapuno. <laughs> Ah, diba? Yung una talaga ako nakakita ng makapunong buko, nagulat talaga ako doon. Kasi akala ko makapuno, ibig sabihin medyo matamis lang. Yung pala, maliit siya, tapos punong-puno siya ng laman. O, diba? Diba, Dad? <laughs> Si Daddy D po, syempre. Ang palagi kong nakakalimutang nasa likod ng camera. <laughs> Yan, o, diba? Halos mapuno ng makapuno ang ating food processor. Kung wala namang food processor, eh pwede rin yung blender. Mas maganda nga yung blender kasi talagang parang mapupuree siya. Kaaandar lang ng kuryente, kaya talaga namang nagmamadali ako kasi baka mag-brown out na naman. <laughs> Hindi pa tama yung saksakan. <laughs> Talaga naman, hindi tama yung saksak.
Bilog. Bilog yan eh. Motor.
Sige guys, sandali lang. Ayan, nakakita na tayo ng tamang saksakan. <laughs> Okay.
Aba, ayaw tumuloy. Gusto talaga ginaganon-ganon lang. Tingnan natin kung okay na. Ayan! Okay na yan. Ganyang texture lang yung kailangan natin. Yung madurog yung makapuno mismo. Tanggalin na natin ito. At saka yung kanyang talim, of course. Yan, ganito lang siya. Parang naging puree. Yan. Okay. Itabi muna natin ito. Yan. At gawin muna natin ang ating slurry. Ang ating pong mga ingredients ay ipapakita ko lang sa inyo along the way. Pero isusulat ko na lang sa description o kaya sa dulo po ng ating video para naman sa buong ingredients. Ayan, kakailanganin natin ang isang cup na cornstarch. Ayan. Lusawin natin sa isang tasang tubig din. Iba po talaga ang sukatan ko ng liquid at saka ng solid at saka ng liquid. Kasi magkaiba daw yung cup nila talaga. Kaya hindi ko pinagpapareho yan. Ito yung ating pampabuo. Parang binder to eh. Ayan, sobrang bilis lang naman malusaw ng ating cornstarch. Malusaw talaga. Ma-mix ang ating cornstarch. Ayan. Siyempre, isasalang na natin to. Sabi ko sa inyo, ang mga ingredients natin, isasabihin ko na lang along the way dahil hindi ko na inisa-isa. Andito ang ating kalan, of course. Napakabilis lang po kasi ng proseso na to. At ang ating kaserola. Ayan. Kaserolang maganda. Wow. Ilagay lang natin sa napakahinang ano lang muna. Ayan. So, may hangin-hangin naman. Kaya medyo hinaan natin. Kasi baka pumalpak ang ating gawa dahil lang sa malakas ang apoy. Marami nang nangyayaring ganyan. Wow. Isang lata ng kondensada. Ito ang gamitin natin kutsara kasi baka masira ang aking sandok. Masugatan ng lata. Ayan.
Tapos, panatilihin ang low fire. Haluin ang haluin hanggang sa medyo kumulo-kulo ng kaunti. Dahil ito ay madaling dumikit. Kaya kailangan haluin ng haluin. Pag dumikit, pangit. <laughs> Iba ang kulay ng ating magiging macapuno balls. Ayan, mainit na mainit na po at bahagya ng kumukulo-kulo ang ating condensed milk. Ilagay na natin ang ating macapuno. Ayan. Sa itsura pa lang. Suwabe na. Suwabe na sa tamis. Pero disclaimer lang po ha. Hindi ako kakain na to. Wow. Hindi ako kakain ng marami. Sa totoo lang, tumitikim naman talaga ako. Why not naman? Hindi naman natin kailangang i-deprive ang ating mga sarili. Tayong mga diabetics naman ay mga tao lamang. <laughs> Nilagyan ng katwiran. Mga tao lamang na madaling matukso. Wow. Gawin natin tuloy-tuloy ang paghalo, guys, kasi baka dumikit at magkaroon ng lasang pait. Yan. Kailangan natin lutuin din ng konti lang. Konting-konti lang. Pero isama na natin ang ating slurry. Baka tumigas kasi ulit. Yan, haluin natin ulit kasi ano na, naglatak na sa ilalim. Ayan. Okay. Ihalo na natin ang ating slurry na magpapalapot. Ayan. At mahinang apoy pa rin, guys. Talagang sa mga pagkain, lalo na sa mga ganito, sa mga kakanin, sobrang tiyaga talaga ang kailangan. Wow. Hindi kasi nakukuha sa madalian ang masasarap na mga putaheng ganito. Putahe talaga ha. Kasi baka dumikit. Ayan. Hindi lang basta dumikit, baka masunog. Tuloy-tuloy lang yan hanggang sa kumunat. Kasi kapag naluto ang ating cornstarch, sure ball ang macapuno ball. Wow. Ayan, hintayin lang natin.
Mga ano daw to, mga 15 minutes na paghalo-halo ng maayos. Kasi mahina lang naman kasi yung apoy natin. Kung malakas ang apoy niyan, sandali lang yan. Pero may possibility na buo-buo tapos ano yan, sunog. O, diba? Yan guys, after 8 minutes ng paghahalo, medyo malapot na. Pero syempre, hindi pa ganito yung hinahanap nating consistency. Kailangan kasi medyo makunat-kunat. Ayan. Yung pwede natin siyang bilugin. Pero ito, ano na to, malapit-lapit na. Yung macapuno balls lang ang ating bibilugin, ha. <laughs> Hindi yung mga karelasyon. <laughs> Hindi pa ako makamove on sa KathNiel. Pero hindi pa rin ako kakain na. <laughs> Alam nyo guys, talagang KathNiel fan talaga ako ever since. Wala akong pinalagpas. Oh. Ewan ko lang po sa inyo. Comment down below kung sino ang kapareho kong nalungkot din. <laughs> Nalungkot talaga ako kay Madam Bebe. Grabe talaga guys. Ano ko yun? Love ko talaga yung love team na yun. Hindi ako mahilig mag-love team, love team sa mga ano. Kasi ma-Korean ano talaga ako eh. Oh, kinukwento ko lang habang naghahalo. Ma-Korean movies at saka teleserye talaga ako. Pero pag KathNiel, wala akong pinalalagpas kahit noon pa. Yung mga lumang palabas nila. Kaya isa ako sa nalungkot. <laughs> Kaya lang wala tayong magagawa. Ganun talaga buhay. Ayan na! Oh. Siguro mga 10 minutes na, no? Mga 2 minutes ako nagkwento. Wala pa. Pero oh, ang bigat niya na, lumalapot na.
Ano yan?
Talagang tama yung 15 minutes. Sige, balikan ko kayo after buo na 15 minutes. Kung tama talagang 15 minutes. Sabi naman, 15 to 20 minutes. O, diba? Oh, maganda. Tingnan nyo naman to guys. Oh, maganda. Dahil sige-sige ang halo, oh. Walang itim or pula-pula dyan nasunog. Oh, diba? Ganun dapat. Oh. Wala yan. Walang sunog. Ah. Dahil lang ba ito sa kawali? O dahil gusto ko talagang imekos-mekos ng ganyan? Dahil masama ang loob ko sa KathNiel. <laughs> Inaagaw nga sa akin ni Daddy D. Sabi ko, ayoko. Ako lang. Ako lang. <laughs> Balikan ko kayo guys kapag medyo pwede na nating bilugin. Ayan. Yan guys. Yung kilikili ko. <laughs> Eto na talaga yon. Ayan oh, makunat-kunat na siya. Pero, fake news ang 15 minutes. Pero siguro dahil sa ano lang yon, konforme sa lakas ng apoy. Kasi umabot ako ng 30 minutes. 30 minutes to bago umabot ng ganito. Pero matigas na to, okay na to. Kasi pag lumamig, medyo titigas pa to eh. Saka ilalagay naman natin sa powdered milk. O, ayan. Okay na to. Patayin ko na ang apoy.
Para naman maibilog-bilog na natin. Ayan oh, tingnan nyo naman oh. Oh, yan. Yan, yan na yon. Bilugin na natin isa-isa. Ayan, tapos ilagay natin dito. Meron tayong ano dito? Lalagyan. O, diba? Meron din tayo ditong itong kalahating yan o, nakalagay, kalahating tablespoon. <laughs> 1/2 tablespoon. Teka, wait lang. Yan. Bilugin natin. Yan, bilugin natin ng kalahati lang para sukat na sukat ang laki. Wow. Kailangan sukatin talaga ang ano. Kailangan sukatin talaga yung laki. Tapos itong powdered milk ay kayo na ang mamili kung anong gusto nyong powdered milk. Ayan. Ayan, bibilugin siyang ganyan. Tapos, wait lang. I-ano muna natin lahat. Bilog-bilugin muna natin dyan. Mamaya na natin iikot sa ano, sa powder. Kasi gagamitan natin yan ng ating mga kamay. Yan. Para lang may sizing ba. Pero sumusobra naman din yung aking bilog. Yan. O, diba? Buo na! Pagkatapos ng 30 minutes. No to 15 minutes. Hindi siya 15 minutes. Fake news yun. Fake news. Pag sa ganitong sukat, 30 minutes. Kapag low fire. Pag nilakasan mo siguro, kaya lang yung ano mo dun, parang rapido na sa bilis ang paghahalo mo. Kasi hindi pwedeng bitawan at masusunog. Ayan. Ayan. Huwag kayong mag-alala dahil talagang hugas na hugas to. Super hugas na hugas. Dahil lahat ng gumagawa na to ay bare hands ang ginagamit. Dahil maaaring dumikit-dikit pa ito sa plastic. Dapat nga yung kamay natin ay meron pang mga ano, mga powder agad. Ayan, oh, di ba? Bilog, bilog. Ilagay natin dito sa ating lalagyan. Okay. Hindi lang masyadong maganda yung pagbilog ko. Yan, ganyan yan. Ito ay sikat na sikat na negosyo, guys. Ngayon, sa TikTok, binibili yan.
Tatlo pala kasya dito eh. Oh. Lagyan natin, tabunan natin. Ako yung pinili kong powdered milk ay yung no sugar na. Maghanap kayo ng powdered milk na no sugar. Siyempre, hindi tayo bahala kayo kung anong brand ang gusto nyo. Basta no sugar po tayo para hindi na sobrang tamis. Kasi matamis naman na yung macapuno at saka yung, ano, yung condense. Kailangan yung ating powdered milk, ano siya, pang balanse siya ng ating lasa. Ayan. Ay, siyam pala ang kasya sa isa. Di ba, Dad? Oh. Yan, guys, ganito yung kinalabasan ng ating tubs. Meron ditong sobrang lalaki. O, di ba? Bongga. Ito naman medyo maliit-liit. Yan, sakto lang rin yung sizes. Yung ibabaw, lalagyan din natin ulit ng powder. Ayan. Yan, lalagyan pa ng powder. O, di ba? Kabongga naman ng ano na to. Kasi hindi man natin to pang negosyo. Pero talagang kahit yung mga negosyo, yung mga binibenta online, talagang nilalagyan pa rin ng powder sa ibabaw. O, di ba? Kasi yan talaga yung ano niya ni, yung purpose niya ni, yung pinapagulong-gulong talaga sa powder. Yan. O, di ba? Bongga, may paganyan. Yan! Tatapusin lang namin ni Daddy D kung makailang tubs kami. Tapos, subukan namin i-distribute sa Team Kain. Papakita namin sa inyo kung ano ang kanilang reactions while eating this mekos-mekos. <laughs> Pero eto na lang kasi. Ewan ko kung kakasya yan. Kasi ang lalaki na nung nagawa namin nung bandang huli. Kaya, testing natin. Sana kumasya. Ayan. Yan guys, inabot na tayo ng dilim. O, diba? Pero, nakasyam na tab tayo. Ayan, siyam na tabs. Saktong-sakto lang para ma-distribute natin sa Team Kain. O, diba? May ganyan, medyo maliit-liit. Pero ito, sakto naman yung malalaki ang sukat. Ayan, o. Ito. Kitang-kita. Ayan. O, diba? Pwedeng-pwedeng pang negosyo. Diba? Maliit lang ang puhunan actually. Pero kasi, medyo mahal ang bentahan na to pagdating sa ano, sa Shopee, sa TikTok, medyo mahal ang bentahan. Hindi ko lang alam kung paano nila pinapaship to. Kasi yung iba may mga provincial pa eh. Siguro nakalagay sa hindi ganitong lagayan or naka scotch tape talaga or masking tape. Kasi hindi ko naman sinubukang mag-order doon. Pero yan, hindi na natin kailangan umorder kasi ganyan lang kadali. <laughs> Ganyan lang kadali. 3 oras namin ginawa.
<laughs> Almost 3 hours ang proseso. Pero sulit naman talaga. Sulit na sulit na sulit. Kasi syempre, kahit naman mahirap gawin, ay matagal gawin, madali lang naman. Hindi naman siya sobrang hirap. Medyo ano lang, time consuming lang. Kasi syempre, magbibilog ka, maglalagay sa tab. Eh medyo madaming bilog yan. Oh. Buti na lang, isang garapon lang yung ginawa ko. Kasi ang plano ko talaga, dalawang garapon para tigma marami ang maipakain ko. Kaso, guys, i-distribute muna namin to ni Daddy D and then makikita natin kung ano-anong reaction ng ating team kain. Maraming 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 salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel, kahit sa mga simpleng vlog lang na ganito, sa mga kakaibang luto na hindi naman talaga tunay na kakaiba, pero susubukan natin ng sabay-sabay. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless po and bye.
Ah, sarap ito.
Yan guys, si Ate Buday ang representative ni Kengkeng. At si Tyro naman ay nandito. Pero hindi siya kumakain ng powdered milk kasi magpupoop daw siya. <laughs> Tawa kami ng tawa. Ayaw niya ng powdered milk pala. O yan, si Ate Buday na lang ang
Ay, ito na, ako na lang,
Testing.
titikim dahil wala rin si Kengkeng eh.
ako na lang. Ano?
Macapuno yan te, macapuno balls. Ah. Yung usong-uso ngayon na mga anong lasa?
Ay, oo nga. Masarap.
O, diba?
Pang, ano siya, pang...
Nakakatuwa <laughs> si Tyron, hindi pala.
Ako kay King King, gusto niya ito.
O, sige, mo kay Kengkeng ang iba.
Kaso wala, nagbike.
Wala pa naman.
Nagbike si King
Nagbike.
O, si
King eh.
Nagbike.
Kengkeng, hindi naman, ano, nagbike pa.
Kasama niya si papa niya magbike eh.
Si Kengkeng hindi naman sensitive sa, ano, <laughs> sa powder.
Ako na lang, akin na lang eh. Nga.
Natawa talaga kami, guys, kasi pagtikim niya pa lang ng gano'n niya, patay ako.
Sarap.
<laughs> Ayaw niya pala ng powdered milk. Hindi siya nagpapapak. Hindi katulad namin nung araw na talagang naku heaven talaga pag nagpapak ng milk. Si Otep din actually, kaya hindi ko rin siya sinama at papatikimin. Ang ayaw naman ni Otep ay ang buko. Hindi kumakain guys talaga si Otep ng buko. Kaya no-no din yan.
Buko to eh, makapuno eh.
Kaya isa rin yun na hindi rin namin sinama na yung mga team kain. Kasi talaga ang may mga gusto talaga niya, yung malalaki. Yung mga bata, ewan ko, hindi masyadong type. Pero si Gwen gusto yan. Saka si Kengkeng. Ayan!
Si King King ang may gusto nito.
Salamat eh. Oh, gusto niya. <laughs> Thank you so much.
<laughs>
So, ayun na nga, nagkasalubong nga kami ni Ate Jeng dyan sa labas. Nandito kami kila nanay. At may binigay siya. Tada! Sabi niya, ay, tikman daw natin. Amoy masarap. <laughs> Naglalaway ako. Sarap. Sarap. Parang hindi ako makaano. Bongga, pwede pa benta to, Ate Jeng, ah. Ang sarap. Sarap. Ikaw din. Ikaw din. Ito. Sarap. Ate Jeng, ang sarap. May mga binibenta sa mga bus, diba? Pero masarap to, malambot. Ano kaya ang ginamit ni Ate Jeng dito pang mekos-mekos?
Sarap! Diet ako to. Ay, ko. Diet ako to, Jeng. Ano ba? Ano ba? Sarap? Isa pa. <laughs> Ah, tigtatatlo pala tayo nila harabas.
Kay Gray yung toppings.
<laughs> Gusto ni Gray yung ano, yung powder. Ang sarap.
Sarap.
Approve. Approve kay Kunet. Approve sa akin. At approve kay Gray. Ayun siya.
Si ate.
Pasok! Pasok!
Pasok po!
<laughs> Nandun na kay Ipoy ang payment.
Eto na, binablog na namin. Ang sarap. Ubos na.
Wow! Sarap!
<laughs> Gustong gusto ni Gray yung powder.
Ay, oo. <laughs> Powder yan eh.
Thank you! Sarap!
This is it. This is really is it, is it. <laughs> Hindi na kayo maka-join kay Ate Jeng dahil puro may mga sipon-sipon.
Ah, makapuno na ano pala.
Ito na yung famous makapuno, makapuno daw. Ah, girl, masarap man din. <laughs> Sarap. Coated with ano, gatas.
<laughs> Wow din siya eh.
So, may ang egg.
Sarap.
Alam mo yung naiinggit ka lang sa iba, tapos meron ka na ngayon.
Hindi masyadong matamis.
Hmm?
Hindi masyadong matamis.
Yung mga nag-request na to, si Monique.
Pang ano talaga.
Mamaya titira natin, dami pa naman. Oh. Sarap. Thank you so much, Ate Jeng and Otep for this.
Salamat. Sarap-sarap. Baka hindi makatikim ang iba pagka...
Sa pa ako. Ang dami pa naman.
Ako tama na. Dada pa.
Super lambot. Sarap.
Ano kaya ginawa niyo dyan?
Isa lang, isa lang.
Yung makapuno sa ano yan? Garapon?
Masarap yung durog na durog.
Lambot, no?
Pwede ba kalahati?
Akin to lahat.
<laughs>
Sarap, Jeng.
Pwede pang regalo ah.
Mm.
Ito ka na to.
Same lang yan.
Sarap. Pinapanood lang natin sa TikTok nung kailan. Gumawa ni Ate Jing.
Inano ni Monet?
Yan yung tayo, shinare ni Monique dun sa GC natin.
Kailangan makadalawa ka dyan.
Sobrang lambot.
Kailangan makatatlo ka dyan.
Opo.
Uy.
Tama?
Ang lasa?
Parang makapuno naman. Ba't ganun yung lasa nito?
Ang lambot, no?
Kami!
Sulit. Sulit.
Talon-talon yung mga bukol-bukol pa sa loob.
Ikaw nga kinukuha ng ko tayo.
And guys, tikman natin yung ginawa ni Ate Jing na macapuno. Yun oh. Binigay niya to kanina. Sa rob. Daddy din nagbigay. Tikman natin. Nalangasan.
Ang lasa.
Sarap!
Uy, tirahan mo ako. Ako ang team kain. <laughs> So ngayon guys, ako naman yung titikim ng gawa ni Ate Jeng na Milky Macapuno. One bite. Sarap! Grabe, sarap. Daming gatas, oh. Sarap. Good job to Jeng. Sarap. Ay na.
Tingin ba ko?
Ay. <laughs> Ikaw naman. So habang nanonood siya ng vlog nila.
Sarap.
Ako. Pakita mo na ikaw ang umubos, hindi ako.
Ano masasabi mo?
Sarap.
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 <laughs> Sarap. Ang paalam ka na.
Approve.
So yun lang guys, approve ang gawa ni Ate Jeng na Milky Macapuno.
Special delivery, macapuno. Ooh, from Tita Jeng. Yummy.